Showbiz Roundup.
Mainit na naman ang usapan sa social media matapos maglabas ng panibagong resibo ang aktres na si Ellen Adarna kaugnay ng umano'y pagtatalo nila ng asawa niyang si Derek Ramsay. Ito'y matapos igiit ng aktor na hindi niya kailanman minura si Adarna sa kanilang pagsasama. Sa kanyang Instagram nitong Miyerkules, November 19, ibinahagi ni Ellen Adarna ang isang video na kuha umano noong June 2024, panahong 6 na buwan siyang buntis sa kanilang anak na si Liana. Makikita sa post ang screenshot ng komento ni Derek Ramsay kung saan itinanggi niyang minura o sinaktan si Ellen. Bilang tugon, pinost ni Adarna ang screenshot at nilagyan ng caption na, "Hay nako Derek." Kasama rin sa kanyang post ang umano'y video ng kanilang pagtatalo. Sa clip, maririnig ang boses ni Ramsay sa background habang nagsasalita ng tila may tono ng pagkainis. Sa ngayon ay hindi pa nagbibigay ng panibagong pahayag si Derek Ramsay ukol sa video na ibinahagi ni Ellen. Patuloy namang sinusubaybayan ng publiko ang issue habang lumalalim ang tensyon sa pagitan ng dating mag-asawa.